Nakita mo?
Ay, hindi po.
Hindi. Sino nakakita? Kita nyo? Kita nyo? Yung disgrasya, hindi?
Hindi.
Nakita nyo? Ha? Nakita mo?
Ha?
Nakita mo? Ha? Nakita nyo yung disgrasya? So ayan, nangyari yung disgrasya mga malapit na mag alas 6 dito sa Barangay Sunog, Sitio Matabang. Di rin nga maiwasan magpatakbo ng medyo mabilis, lalo na kung highway or straight yung karsada. Kaya yung mga motorista, ito nga po, at habang pauwi tayo sa ating bahay ay nadaanan natin yung disgrasya dito sa Sitio Matabang, Barangay Sunog, San Francisco, Cebu. Ito nga po, nakita natin yung babae na sugatan. Ako, buntis pa naman. At sa pagkakalam ko, 7 months na po itong buntis. Ako'y nagpapasalamat sa MDRRMO ng San Francisco na walang sawa at tumugon sa mga ganitong pangyayari. Yung mga ibang mga taga rito, alam ko na tumawag dito sa MDRRMO upang sila ay rumesponde. At alam niyo ba kung anong dahilan ng disgrasyang ito, mga kababayan? Very common dito sa atin, sa ating isla. At hindi lamang sa ating lugar, kundi sa ibang lugar ay napaka-common ito sa mga kalsada. Sana naman itong mga nakaka-cause ng aksidente na to, kahit pa tayo ay mabagal, ay talagang sana ay mawala na itong mga nagko-cause na aksidente sa kalsada. Mabagal o mabilis, talagang mag-ingat tayo mga motorista sa pagdadrive dahil marami at naglipa na po ito dito sa ating karsada.
Problema. O, 5 mil, dapat 5 sa multa.
Kasi helmet wala. According doon sa aking napagtanungan, nakakita ay mabagal lamang ang takbo ng dalawang ito. Ngunit yung aso ay hinabol daw ng kapwa niya aso. Kaya sila ay nadumbol, nakadumbol ng aso. At ito, tingnan natin yung aso nito. Hinungdan, no? So talagang hindi talaga pwede na yung aso nasa kalsada. Meron naman sana tayong ordinansa na dapat yung mga aso natin tinatalian para hindi maka-aksidente. Dito talaga sa Camotes Island, number one talaga yung aso dito. Number one na maka-aksidente, makadisgrasya. At mayroon pa mga chances na talagang pumapatay sila ng mga motorista. So buti na lang yung dalawa, yung mag-asawa ay hindi napuruhan talaga. Bagamat yung babae ay buntis, pero delikado pa rin dahil nadisgrasya siya. Mabilis yung responde ng MDRRMO San Francisco. Kudos.
Motor, baka ng motor.
Huwag magpatakbo ng mabilis. Lalo na kung may makita kayong aso sa unahan, kailangan po magminor para sa ating kaligtasan.